Samahan niyo nga po pala akong magluto ng homemadesardines. Ayan, itry niyo rin po ito sa bahay niyo at paniguradong magugustuhan niyo dahil ito po ay masarap at healthy. Ayan, meron po dyan ako isda, palapal po ang tawag po namin ito sa Ilocano. Ayan, tinanggalan ko po yan ng ulo, laman loob at saka hasang. Ayan, so may nahiwa na po ako dyan ang carrots. Nilayer ko na po yan sa ilalim. Tapos maglagay na po tayo ng isda. Ayusin lang po natin. At ayan, so dagdagan pa natin. And then ganito na po siya. Maglagay rin po tayo ng pepper at saka bay leaves. Ayan, tapos nag-add nga rin po pala ako dyan ng buong garlic. Tapos i-layer na lang po ulit natin ng ganito po hanggang po sa matapos na mailagay po natin lahat ng mga isda. Ayan, so magli-layer lang po tayo ng isda, tapos black pepper, bay leaves, saka garlic. Ayan, so tignan nyo naman, madali lang po siyang gawin. Ayan, napaka-healthy pa po nito. I-try nyo na po ito sa bahay nyo at madali lang po itong gawin. Hindi po siya magastos. Ayan, dahil nga po tabing dagat po kami at mura lang po itong isdang nabili ko. Ayan, so dahil paborito ko po ang sardinas, ayan, gagawa na lang po ako ng sarili kong sardinas at gustong-gusto po ito ng aking anak kasi gustong-gusto niya talaga yung aking niluluto. Lahat po ng mga pagkain niluluto ko is gustong-gusto niya. At ayun nga, nag-request na naman siya ng sardinas kaya gumawa ako ulit.
Garamdak sardinas. Aram ito kami natin yan.
Ayan, so sa rice cooker ko nga po pala ito niluto. Ayan, so kahit
Aguri ka man. Kinam tadabubra.
anong kaserola po ang gamitin nyo, pwedeng pwede. Ayan, so maglagay po ulit tayo dyan ng bawang. Ayan, masarap po yan siya, maraming bawang, maraming carrots. Ayan, so maglalagay ulit tayo ng iba pang mga ingredients gaya ng bay leaves. Ayan, tignan nyo naman. Ayan, tapos maglalagay ulit tayo ng black pepper at saka maglagay tayo ng asin sa ibabaw at saka maglagay po tayo ng kaunting tubig. Ayan, so mga ilang cups po yung nalagay ko, mga dalawa, ganyan lang po yan siya kasi papakuluan ko po ito. Ayan, so dahil nga po sobrang mahal po ng olive oil, ayan, so ang gamit ko po ay sesame oil. Ayan, so masarap po siya at mabango. Ayan, so simulan na po natin lutuin. Pakuluan po lang natin yung isda na ganyan. Tapos, meron din po ako ditong homemade coconut oil. Ayan, so mahilig nga rin po akong magluto ng sarili kong coconut oil. At ayun po ang aking idinagdag. Ayan, so magdagdag po tayo ulit. Ayan, so Ano pang hinihintay nyo? Gumawa na po kayo sa inyong bahay at paniguradong healthy po ito at masarap. Ayan, mahinang apoy nga lang po yung aking pagkaluto dito. Ayan, tignan nyo naman po, medyo kulo-kulo na po yung aking niluluto hanggang po maging ganyan na po yung itsura. Ayan, so tingnan nyo naman. Nakakatakam po yan siya. At ito nga po palang sardinas na niluto ko, malambot po yan siya. Ayan, pati tinik, pwede nyong kainin gaya ng sardinas po na inyong kinakain. Ayan. Thank you for watching!